Iminungkahi ng Bureau of Fire Protection sa mga LGU na maghigpit sa pagpapatayo ng ilang negosyo malapit sa mga residential area, gaya na lang ng paggawa ng baril at bala sa Marikina na nasunog kahapon. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Oh, no. Grabe!
Laking gulat na lang ng ilang taga Marikina matapos sumiklab ang sunog sa compound ng Armscor Global Defense Incorporated mag-aalas 4 ng hapon kahapon. Kita ang laki ng apoy kahit sa malayo.
Sigurado yan, puro pulbura yan. Ang taas oh.
Hindi na rin makalapit ang mga empleyado at gwardiya sa tindi ng init. Rinig pa ang ilang pagsabog mula sa compound.
Oh, ayun oh, sumasabog.
Halos kumalat na rin sa mga kalapit na bahay ang apoy. Napatakbo na ang maraming residente habang lumalaki ang apoy. Tumagal din ng mahigit isang oras bago naapula ang sunog. Ayon sa pamunuan ng Armscor, nagmula ang sunog sa powder depot sa kanilang compound. Nakaimbak doon ang mga pulbura na ginagamit sa paggawa ng bala.
But it is properly stored, and that's why I said it's odd, because we do have specially designed bunkers that actually have berms in between them, protecting them from catching fire to the next and the next. So I'd like to let the investigators take a look at it and make their investigation and come up with their conclusions.
Walang namatay sa sunog pero may ilang sugatan. Kabilang dyan si Carmela na nakatira malapit sa Armscor. Naglalakad daw siya pauwi ng bahay nang madamay sa pagsabog. Napaso ang kanyang braso at paa.
Para siyang unang kidlat. Tapos biglang yun eh, boom. Biglang mano na yung apoy, yung hangin, papunta na sa amin. Tapos managing kalating katawan ko, sobrang init.
Pinag-aaralan pa ang mga kuha ng CCTV para malaman kung paano nagsimula ang apoy. Sa datos ng Bureau of Fire Protection, higit 3,000 na ang naitalang sunog sa bansa mula Enero hanggang ngayong araw. Mas mataas yan ng 25.6% kumpara sa higit 2,400 sunog sa parehong panahon noong nakaraang taon. Panawagan ng BFP sa mga LGU, pag-aralan mabuti kung saan papayagang ipwesto ang mga negosyong kagaya ng Armscor.
Hindi po talaga advisable na ang mga business establishments or yung iba pang type of occupancies ay nakamix sa ating residential.
Dapat din daw ay mahigpit ang pagbabantay sa mga materyales gaya ng pulbura.
Kailangan po monitor din po natin yan at safely kept or properly stored ang ating mga ganyang type of substances at make sure din po na informed yung ating Bureau of Fire Protection na nakakasakop sa lugar na ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.